Okay, so finally, tapos na tayo. Tapos tinanggal yung mask. Tingnan nyo, wala pang ginagawa sa mukha ko. Ilawan natin para makita nyo. Ayan o, glowing, 'di ba? So, BB, ano to, BB Glow, yung facial na ginawa sa akin. Tapos nilagyan ako ng, nasan ba yun? Yung 24 karat something, gold. Hindi ko alam kung asan, pero it's a mask. Ito yata yun, hindi naman. So, yeah, may mask na ginamit sa akin. Ay, ito pala. Nasan ba yun? Teka, kuhanin natin sa, ilagay sa trash. Ito. Ay, teka. Ito pala, mas madali. 24K gold hydrogel, V3 hydrogel mask. Yan. So, 24 gold snail placenta EGF hydrogel. Yan. So, yun po yung nilagay sa mukha ko. Tingnan naman, glowing, diba? So, ready na ako sa event tomorrow at saka sa Saturday. So, ayan. Hindi ako like every month nagpapa-facial kasi hindi ko naman sasabihin sobrang wala akong ka-issue-issue sa mukha, pero gano'n na nga ako. <laughs> Joke lang. Pero yun nga, <clears throat> hindi naman ako masyado nagkakaroon ng issue sa mukha kaya hindi talaga ako every month magpa-facial. Oo. Pero syempre, inalagaan mo yung mukha mo. So, yan. Thank you to Maleva Skincare for this gift. Ayan. Punta kayo dito sa ano, well, you have to call for an appointment. Ayan na ano yung buhok ko. Tawag kayo sa Maleva Skincare. Ano bang number? Maleva Skincare? Anong
Number ko sa kakaiban.
Nandun sa labas? Ayan. So, ibigay ko po sa inyo yung number. Ano to? Disposable?
Disposable.
Ayan. So, ay, pwede ko rin palang inuwi. Ano? So, ayan o. Hindi naman ako, tsaka dito naman ho talaga ako nagpapa-facial sa Maleva. Opo, dito po ako nagpapa-facial sa Maleva. Lagi yan. Lagi kong sinishare sa inyo na dito ako nagpapa-facial. One time, ano nga yun? Microdermabrasion. Tapos ito, ang ginawa today is BB Glow. Ayan. So, punta kayo dito, set kayo ng appointment. Kasi, para, ano dito? Para matry nyo. Ayan. Ikaw nga number. Kuha na natin ang number. Evan, asan ka? Ano na nga number nyo?
Phone number ng Maleva.
562 665 7595.
562 665 7595. Yun po yung number ng Maleva Skincare dito sa may Norwalk. Norwalk Boulevard, pero city ng Artesia ba to or Cerritos?
Artesia.
Artesia. City of Artesia. Pero Norwalk Boulevard, cross street niya, South Street. Malapit lang po. So, yun. Laging dito po ako nagpapa-facial. Wala pong ibang nagfe-facial sa akin dito. So, ayun lang. Kaya kita nyo naman, walang mga pula-pula, 'di ba? Pagkatapos ng facial, wala akong pula-pula. Ayan. Yan po. Nilagyan ng mask. Glowing na. Okay? Siya. Babush.